So yun, good morning po mga ka-update.
Welcome to Romae's Update Channel.
Maganda yung dagat ngayon, medyo kalmada. Ayan. So, merong mga nagkukulikta ng bangus fry. Ayan. So habang nandito tayo, magbigay tayo ng ating komento o reaksyon sa malaki ring issue, no? Kasi patungkol kay First Lady Liza Araneta Marcos, no? Na marami yung nagsasabi na wala pa dito sa Pilipinas, sa kabila ng may mga pictures siya na ina-upload, no, sa kanyang page, no? Pero sinasabi na mga edited, no? Ini-edit lang daw at mga ano pa, sabi mga lumang picture, no? Kaya magbigay tayo ng ating reaksyon, no? Kung sabi nga kasi nakakulong siya doon sa LA, no? May mga pino-forward na mga parang mga balita, no? May mga voice na nagsasabi nakakulong. Kaya lang ang hirap na paniwalaan yung ating panahon ngayon, no? Kasi walang baga mapagkakatiwalaang source na talagang mga malaking stasyon, no? Mga media na nagbabalita ng ganon, no? Parang mga kung sa kabila ay nagpo-post ng picture si First Lady, sinasabi nila mga edited. So ganun din yung sinasabi ng kabilang kampo na yung mga pino-forward o kaya ina-upload ng mga voice, no? Na sabi balita pa mula sa ibang lugar, sinasabi din na edited, fake, no? Kaya may papakita tayo ng mga picture dito. So kayo na po yung maghusga mga ka-update, no? Kung sa tingin nyo nga ba ay edited yung mga picture na ina-upload ni First Lady. So dyan po, kagaya ng picture na to, yan. So yan pa, no? So tignan nyo na lang po mga ka-update. Tatagalan ko lang yung pagpalit para Kayo mismo, sa ating mga sarili na lang, no? <laughs> Kasi usong-uso talaga yung fake news ngayon, fake news sa ating bansa, no? Kaya mas marapat na tayo na lang talaga sa ating mga sarili yung maghimay ng mga balita, no? Yung mga mapagkakatiwalaang mga source ng balita. So ayan, yung mga picture na yan. Okay. So doon na lang talaga tayo baga magbabalanse ng ating pangunawa, no? Kung yung mga binabalita ba ay talagang makatotohanan. Kasi nga sa napakarami ng mga ano ngayon, vlogger, no? Na yung marami din talaga ay nakikita natin na mga bayaran lang, no? Mga troll, at yung mga ano talaga ay may pinapanigan, no? So makikita naman talaga natin ng mga gumagawa-gawa na lang ng kwento, no? Para siguro habol ng views, ng income. <laughs> So parang ang ano naman nun, ang pangit naman nun tignan, no? So ayan, may ibon. Ayan, sa dalampasigan. So yan mga ka-update. Comment po kayo kung ano sa palagay ninyo yung mga picture na yan. Yan ba ay edited nga? At paki-share rin ng inyong mga saloobin, mga idea. Kung sa palagay nyo nga ba ay wala dito sa Pilipinas si First Lady. At kung bakit nga hindi siya nagla-live or hindi siya na-interview ng malalaking media, no? Or mga network dito sa ating bansa, no? Natatandaan ko lang nung lumabas kasi siya, nung nagpasinaya, nakasama siya ng ating Pangulo ay ano rin yun, marami ring mga komento kasi parang may maga siya sa mata, no? Marami ring lumabas na mga kwento doon na ano daw, binugbog o kaya ay sinuntok ni Pangulong Bongbong Marcos. Mga ganun din yung lumabas, no? Kaya siguro baka isa sa dahilan kaya <laughs> ayaw niya nang lumabas para wala nang maging issue. Pero yun na nga, sinasabi din ng mga mga nagsasabi na wala dito sa Pilipinas na mag-live lang siya at maano na sila, maniniwala na. Ha? So, thank you po sa panonood, suporta mga ka-update. Kung nagustuhan niyo po yung content na to, paki-like, pa-share na din. Kung hindi niyo naman nagustuhan, humingi po ako ng paumanhin. <laughs> Okay? So, sa mga nakagusto po at Gusto niyo ng mga ganitong content, kung pwede rin pong paki-subscribe na sa aming maliit na channel, mga ka-update. Okay? Thank you very much po. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.